Galit na galit si Prime Minister Narendra Modi dahil sa isang napakatinding pagsabog na nangyari sa Red Fort, Delhi, India, na kung saan kumitil ito ng sampung tao at marami ang sugatan na isinugod sa pagamutan. Nangako si Narendra Modi na lahat ng may kinalaman sa pagsabog na ito ay mananagot. Kung kahapon ay wala pa silang suspect. Subalit ngayon, in-identify na ang mga suspect at ang mga suspect, mga kaibigan, ay konektado sa Pakistan. Ilang oras lamang ang nakalipas matapos maisagawa ang isang napakatinding pagsabog sa India, meron namang pagsabog na nangyari sa Pakistan. Agad na nagsalita ang Pakistan at sinisi ang India. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay November twelve, twenty twenty-five. Dako muna tayo sa balita sa pagitan ng India at ng Pakistan. Napakatindi ng sigalot sa dalawang bansang ito sapagkat meron na silang palitan ng mga accusation sa bawat isa. Dati nang nagkaroon ng bakbakan ang dalawang bansang ito noong nakaraang mga buwan. Nagkaroon lamang ito ng ceasefire ng mamagitan si President Donald Trump. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin natatapos ang kanilang palitan ng mga maaanghang na salita. Hanggang sa kahapon ay ibinalita na merong isang napakatinding pagsabog na nangyari sa Red Fort, Delhi, capital city ng India, na dahil sa sobrang lakas ng pagsabog, tumilapon ang maraming mga sasakyan sa himpapawid dahil sa sobrang lakas. Sa pagsabog na ito, tumambad ang sampung tao ang kumpirmadong nasawi. Marami ang mga malubha. Hanggang ngayon ay nasa pagamutan pa ito. Nangako si Modi na magbabayad kung sino man ang may kagagawan nito. Tama ang inyong narinig. Kung kahapon ay wala silang suspect, ngayon ay naglabas na ng pangalan ang gobyerno ng India sa kanilang mga suspect. Take note, mga kaibigan ha, suspect pa lamang ito. Narito ang kanilang mga pangalan. Meron pa silang mga titulo. Ito, mga kaibigan, ay mga doktor. Ito ay sina Doktor Musamil Shakil, Doctor Umar Muhammad, Doctor Adil Ahmad Rather. At ayon sa pulis ng India, ang nasabing mga doktor na ito ay konektado sa mga terorista na nasa Pakistan. Si Doctor Omar Muhammad, siya ang itinuturo ng pulis ng India na nakasakay sa puting Hyundai car na kung saan habang tumatakbo pa ito ay sumabog. Ayon sa inisyal na report ng pulis ng India, hindi sana Delhi ang target ng naturang doktor. Pero nagpanik na ito dahil natutunugan na ito ng authority ng India. Kaya aksidente itong napunta sa Delhi at na-detonate pa ang kanyang dalawang explosive. Dito na nangyari ang isang napakatinding pagsabog. Hinihinala ng Indian police na sila lamang ang gumawa ng kanilang mga pampasabog. Wala pang shrapnel na nakita, na-identify lamang na ito ay konektado sa terorista ng Pakistan dahil sa kanilang mga identity. Ngayon, tandaan ang pangako ng Prime Minister ng India na si Narendra Modi na kung sino man ang may kinalaman sa naturang pagsabog ay magbabayad. Ilang oras lamang ang nakalipas nang sabihin ito ni Narendra Modi, isang napakatinding pagsabog ang nangyari sa Pakistan. At ayon sa ulat ng Al Jazeera sa naturang pagsabog, ayon sa Pakistan, walang ibang sinisisi rito kundi ang India. Ayon sa Pakistan, gumamit daw ang India ng kanilang mga proxies. Bagamat may umamin na sa naturang pagsabog ay iginigiit pa rin ng gobyerno ng Pakistan na walang ibang may kagagawan dito kundi ang India. Ayon sa ulat ng Hindustan Times, mismong Pakistani Taliban umamin na sila ang may kagagawan sa naturang pambubomba sa Pakistan area. Now, para maintindihan natin ng mabuti, ano nga ba ang relasyon ng Taliban at ng India? At bakit pinagbibintangan ng Pakistan ang India dahil sa pagsabog na ito, gayong umamin na ang Pakistani Taliban? Katakataka rin dahil ilang oras lamang ang nakalipas nang mangyari ang isang napakatinding pagsabog sa India, eh sumunod naman ang isang napakatinding pagsabog sa Pakistan. Para bang ganti agad mga kaibigan? Well, ganito kasi yan mga kaibigan. Ang Taliban, sila yung mga Afghan political at sila ay mga militanteng grupo na ngayon ay namamayagpag sa Afghanistan. Alam ng buong mundo na ang India at ang Kingdom of Afghanistan ay magkalaban noong unang mga panahon. Pero noong January nineteen fifty, nagkaroon ng bilateral relationship ang dalawang bansang ito. Nagkaroon ng pagsuporta ang bansang India sa Afghanistan. Marami ring mga puwersa rito na di umano ay sinusuportahan ng India.
Ito ngayon ang iginigiit ng Pakistan na ang nasabing Pakistani Taliban, sinusuportahan ito ng India. At ito ngayon ang tinutukoy ng Pakistan na ito ang sumalakay sa kanilang lugar bilang paghiganti naman sa nangyaring pag-atake doon sa loob ng India. Ganun pa man, walang ebidensya na ibinigay ang Pakistan tungkol sa pangyayaring ito. Lumalabas na accusation lamang ang binitawan ng Pakistan sa pagsabog na ito. Galit na galit ang Pakistan dahil nang mangyari ang pagsabog na ito ay nagkakaroon ng international conference ang kanilang lugar. Dinaluhan ito ng iba't ibang mga world leaders. Isa pa sa ikinagalit ng Pakistan dahil sa pagsabog na ito, twelve agad ang kumpirmadong nasawi. Marami rin ang mga sugatan. Crowded area ang target ng naturang pagsabog. At talagang deadly ito mga kaibigan sapagkat parang nais na kitilin ng naturang pagsabog ang mga matataas na opisyal ng Pakistan at ibang bansa. Malapit din sa district court ang naturang pagsabog. Walang sinasanto ang naturang pag-atake dahil ang naturang pagsabog dyan pa nangyari mismo malapit sa police vehicle. Ayon sa inisyal na report ng Pakistan, tinangka pa di umano ng attacker na nagdadala ng bomba na pumasok sa korte at doon ito pasabugin. Nako, matinding gulo ito. Sa ngayon mga kaibigan ay wala pang pahayag ang India tungkol sa mga accusations ng Pakistan. At kung ano ang sasabihin ng India tungkol dito, yan ay isa sa ating mga tututukan dito lamang sa channel na ito. At by the way, baka naman merong mga Pilipino na nanonood ng videong ito na nasa Pakistan at India. Nako mga kaibigan, mag-ingat po kayo. Hangad po namin at dalangin po namin ang inyong kaligtasan. Manatiling updated. Tutukan lamang ang channel na ito. Kung gusto mo ang ganitong mga content, ay baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pasubscribe naman. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.